Good morning po mga idol, mga kababayan. Andito tayo sa ating palayan ngayon at saka sa ating fish pond, munting fish pond. Bali, lagyan natin ng mga pinya ang pilapil para mapakinabangan, wala namang ibang maitanim dyan. Ito po mga idol, banggitin ko lang po sa inyo yung mga sinasabi ng ating elect na Governor elect Dr. Patrick Azanza. Yung pumatak sa utak ko, yung bago pa siya mangampanya, bali nagpa-meeting, nag-attend po ako sa meeting. Ang sinabi niya po, ang isa lang na pumatak sa puso at saka utak ko doon, yung sa gasolina po. Kasi ang gasolina, 80 pesos ang gasolina dito sa isla. Pagdating doon sa Legazpi at saka basta sa Albay, 52 at saka 54. Ang diferensya, almost 30 pesos ang diferensya. Ngayon, yung mga sinasabi niya doon tungkol sa bakit ganun ang presyo ng gasolina, dahil sa sistema dito sa lugar natin sa Catanduanes na walang mga negosyante ng gasolina na makapasok dahil hinuhold na ng mataas na may kapangyarihan at saka silang may hawak ng negosyo. Kaya walang negosyo na makapasok, kaya walang kompetensya yung sa gasolina. Ngayon po, sabi niya, kayong taga-barangay, halimbawa isang araw gumagamit kayo ng gasolina na 1 litro. Sa isang araw nakagastos kayo ng 30 pesos. I-add mo yung 30 pesos sa loob ng 10 araw, may gumastos ka na ng 300. Sa loob ng isang buwan, gumastos ka ng 900. Sa loob ng 10 buwan, gumastos ka ng 9,000. Idagdag mo pa yung 1,800, gumastos ka ng 10,800 every year ang ginastos mo sa gasolina lang. Sabi, ang laki ng ginastos ninyo sa gasolina, pinatong na lang yan doon sa kanilang kita. Tapos babayaran lang kayo ng boto na halagang 1,000 o 1,500 or 2,000. Hindi yan sapat sa 3 taon nilang serbisyo na i-plus mo yung 10,800 times 3, umabot ng 32,400 ang kanilang kita sa'yo. Isang tao ka lang na motorista sa lugar na yan. Kaya pumatak sa utak ko yun, sabi ko, tama yung sinabi nito ni aspirante na Gobernador Doc Patrick Azanza. Sabi ko, ano daw kung habang mag-iinom-inuman kami ng mga kasama ko, kausapin ko daw sila about dyan. Binibriefing ko yung mga kasama ko. Siguro, Gobernador, tabi po, sa dami kong na-briefing ng mga kaibigan ko, Ako ang gumagastos ng tagay doon, hindi <laughs> ka naman pwede bumili ng kakwentuhan kung wala kang itangway. Kaya nakinig sila dahil ako ang gatangway, yun, gumastos tayo ng patagay-tagay, pero sa totoo lang, marami ako na briefing dahil sa mga sinasabi nyo. Napakaganda ng sinabi nyo, yun, pinanghawakan ko yun, yun ang pinagyayabang ko sa kanila. Kaya sana po mangyayari po yung mga gano'n na sinasabi ninyo kasi isa rin po ako sa mapapahiya sa kanila kung halimbawa pagdating ng oras, abutin na kayo dyan ng halos 3 taon, hindi man bumababa ang gasolina, parang kinain na rin natin ang mga sinasabi natin. Kaya ako nagpapasalamat po ako na ikaw ang nanalo dahil sa sinabi mo, nag-aabang na kami sa totoong mangyayari kasi sa ngayon, nagpe-prepare ka pa lang sa iyong katungkulan dahil magto-turnover pa lang sa June 30. Sana po mangyayari at mangyayari yung mga sinasabi nyo about sa gasolina. Hindi ko na rin pinakialaman yung mga tao na about sa abaka kasi alam ko sa abaka mayroon din kayong sinasabi pero hindi ko na pinaliwanag sa kanila para hindi magkagulo-gulo yung aming mga kwentuhan. Diyan po ako nakapokus sa salitang gasolina. Kaya maraming mga taong nag-a-approve sa akin, maraming mga kaibigan ko na okay ang sinasabi mo. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo na nabigyan nyo kami ng knowledge or pattern kung paano namin ipaliwanag sa mga tao. Kasi yung pag-meeting natin, yung unang meeting natin, ang sinabi nyo, ipagkalat nyo sa mga tao, ipagmarites ninyo na ganito ang mangyayari pag ako ang mananalo. Yun po ay ginawa ko po yun. Kaya yun po ay papasalamat ko sa mananalo natin na si Governor-elect Dr. Patrick Azanza sa iyong ginawang briefing sa amin. Tinanim ko sa utak ko yun at sinabi ko sa mga tao yun. Kaya salamat po. Sana po hindi mabibigo ang mga tao para naman po na ang tiwala nila sa iyo ay mas lalong lumaki ang tiwala. Salamat, mabuhay ang lahat ng mga taga-Isla Catanduanes. God bless you po.